Paano pananatilihin ang pagkakasundo sa loob ng tahanan? Bago mag-asawa, alaming mabuti, obserbahan ng mabuti ang pag-uugali ng nililigawan o nanliligaw sa iyo. Tingnan ang mga katangian na gusto mo. Alamin ang mga pag-uugali na maaring di kayo magkasundo at maaring pagmulan ng hindi pagkakaunawaan. Ang long observation ay napakahalaga. Dito makikita mo kung magiging compatible kayo sa bawat isa. Timbangin ng mabuti ang mga bagay na iyong naobserbahan. Magdesisyon ng maayos. Seek God's guidance. Humingi ng payo sa mga magulang at nakatatanda. Don't love blindly. Huwag pangunahan ang iyong pagdidesisyon ng emotion. Gamitin ang kaisipan sa pagdidesisyon. Dahil ang pag-aasawa ay panghabang buhay na commitment. Kaya kailangan ang gagawing desisyon ay angkop at matatag na magpapasaya sa iyong pamilya. Maiiwasan ang mga di pagkakaunawaan kung ang bawat isa ay adapted sa isa't isa dahil sa una pa lang ay inalam nyo na ang behavior ng mapapangasawa at makaka-adjust agad. Iwasan ang pagtatalo at manatili sa bond of love. May you have a happy family.